Bernard Palanca pinagsisihan ang pagkalulong sa ilegal na droga. Kung makakabalik lamang sa nakaraan ang aktor na si Bernard Palanca, nais niyang baguhin ang bahagi ng kanyang buhay nang malulong sa ilegal na droga. Pinagsisisihan ng aktor ang paggamit noon ng ipinagbabawal na gamot at nagpapasalamat siya sa lahat ng taong naging bahagi ng kanyang pagbabago hanggang sa tuluyang malagpasan ang naturang pagsubok. Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda, nabanggit ni Bernard na kung makakabalik nga siya sa past, hinding-hindi niya titikman ang droga. "If it is possible to go back, Tito Boy, if that possibility was there, and if I could, I would definitely go back to the very first day that I tried doing something," ang pahayag ni Bernard. "Tell myself I wouldn't do it at all, because that was the start, eh? When that happened, that caused already the rest of the way. So, if I didn't take the first puff, as they say back then, I don't think my life would have went in that direction at all," say pa ng aktor. Matagal-tagal ding nawala sa mundo ng showbiz si Bernard noon dahil nagdesisyon siyang sumailalim sa rehabilitasyon upang muling ayusin ang kanyang buhay at career. Matatandaang sumikat si Bernard dekada 90 at nakilala bilang isa sa mga heartthrob ng ABS-CBN at naging miyembro ng grupong The Hunks, na kinabilangan din nina Piolo Pascual, Jericho Rosales, Diether Ocampo, at Carlos Agassi. May dalawang siyang anak na lalaki mula sa mga dating nakarelasyon, sina Meryll Soriano at Jerica Ejercito. Ka-join si Bernard sa seryeng Slay, ang First View original series ng GMA7, na pinagbibidahan nina Gabbi Garcia, Julie Anne San Jose, Ysabel Ortega, Mickey Quintos at Derrick Monasterio. Ang buhay ni Bernard Palanca ay nagbibigay ng ilang mahahalagang aral, lalo na sa usapin ng pagbangon mula sa pagkakamali, pagtanggap sa sarili, at kahalagahan ng pamilya at pananampalataya. Kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag kalimutang mag-subscribe at turn on all notification para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood.